Parang usually, mga group tour siya, tas mga naka-big bike. Eh kami, marunong naman kami gumamit ng small bike at saka alam naman namin kapasidad namin kung delikado o hindi. Tapos pagka naman mukhang delikado, hindi naman kami tutuloy. Alright mga truepa, ito naman kikwento ko sa inyo yung mga nangyari nung nakaraang biyahe namin, nagpunta kami ng Thailand. Kasi sinuportahan namin yung mga Filipino riders natin na kumakarera sa Asia Road Racing Championship. Tapos nag-ride din kami dun eh, sa may taas ng Thailand, yung Mae Hong Son Loop tinatawag. Medyo sikat na loop dun yun mga truepa. So summary ko lang sa inyo kung ano yung mga nangyari at mga pinagagawa namin dun sa may nakaraang biyahe na to. Grupo kami, lima kami umalis ngayon. Simula kami dito sa may San Miguel, Bulacan. First time namin lilipad nang nanggaling sa may Clark. So lagi kami lumilipad sa NAIA, di ba? So, bumaba kami ng Suvarnabhumi. Pagbaba namin ng aeroplano, andun agad yung Chill Car Rental. Sinundo kami ng Mitsubishi Xpander. So yun, nirentahan namin yung mga truepa. So, kinuha namin yung kotse, pumunta kami dun sa may office para pumirma-pirma yung mga babayaran, mga down payment. Check nila yung mga papeles namin kung karapat dapat pa kami parentahin ng kotse. May nakilala kaming foreigner doon, napakwento kami ng sagad. Dapat na oras yata namin kakwentuhan yun kasi engineer daw yun ng karera sa UAE. Ni-invite pa kami manood ng karera nila. Pero karera na walang tao, AI na yung nagkakarera. F4 daw yun, parang maliit na F1, gano'n. Basta, yung first night namin, naubos namin dahil kakakwento lang doon kay Suhail. Nag-stay kami doon, napakamura lang ng bahay namin, parang 2,700 lang, kami lima na. Sa baba, may kainan na agad. Tapos doon, Thai food yun. Eh, yun, kumain na kami doon. Tapos may tama kasi ako rito sa aking balakang. May nakita ako doon, nagmamartilyo pa ako doon eh. Pero nagmamartilyo ang katawan, pagka paling-paling ka, tutuwid ka. So yun, tinuwid naman ako ni pagkatapos ituwid din. Magdadrive kasi ako ng 400 plus kilometers from Bangkok to Buriram, almost 500 kilometers. Kaya saktong-sakto, inalay niya yung balakang ko. Mula tanghali, dumating kami gabi na. So, dinrive lang namin. Usually, iba in-aeroplano na yun eh. Tsaka yun ang habol namin eh. Ang habol namin dito is road trip. Yun din ang trip talaga namin. As in, hindi kami yung parang pupunta sa mga tourist spot. Gusto lang namin mag-drive na mag-drive, tapos baliktad yung daan. Parang gano'n, nakakatawa kasi. Sarado yung racetrack syempre, pero pumunta pa din kami. Hindi kami pinapasok. Naghanap po na kami ng bahay. Minahanap kami. Malapit lang, mga 10 minutes mula sa may racetrack. 1,000 pesos ata. O 800 pesos ang kwarto. Pero solid. Kanya-kanyang banyo, solid yung aircon. Basta, sulit doon, napakamura ng mga bahay doon sa Buriram eh. Pumunta na kami ng Chang International Circuit. Doon medyo kinabahan ako kasi mag-walk-in kami. Hindi katulad ng dati, pinapadala ako ng Yamaha, <laughs> pinapadala ako ng ganito para mag-cover doon. Kunyari, regular na customer, kayo, kunyari, gusto nyo manood ng ARRC, paano ba siya mang ganun yung ginawa namin eh. So pumunta lang kami doon, natanungan pa kami doon eh. Makakapasok ba tayo? Hindi ko rin talaga alam kung makakapasok kami. Tanong kami doon, sa Wadika, tinuro nila. May tindahan daw ng ticket doon sa may glass house. Chinek namin ni Mac yung pangalan ko. Kita ko, wala, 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 wala. Mga media list. Maasa ako na baka sakali ko yung motodeck doon. Wala, wala, walang motodeck. So bumalik ako kala mama, sabi ko wala. Bigla may lumapit sa amin na manonood daw ba kami kahit practice pa lang. Parang nagkataka sila na sobrang tindi nyo namang fans ng ARRC, pre-practice pa lang eh nanonood na kayo. Mamaya bumalik, may kasama, may dala-dalang ticket, 5 pirasong ticket, libre, nakalagay complimentary ticket yun. So yun, binigyan nila kami, si Bambam, si Mamo, si Max, si LJ, at saka ako. Walk in lang kami. Yung ID ko, yung access ko, limited. Andun lang kami sa grandstand.
Titingin-tingin lang muna ako doon yung paano gagawin ng grandstand. Nag-enjoy naman kami kasi sobrang ganda rin ng grandstand eh. Sa lahat yata ng racetrack, yung Chang International yung pinakamagandang grandstand kasi kita mo lahat.
สุดครับ1 นาที 35.515 ใน
So, andun muna kami sa grandstand, nakikita ko yung mga Pilipino, sila Sato, sila Gian, tapos may si Porino, ando doon din dahil wild card. Yung Chang International, mga truepa, 5.5 kilometers lang yun. 5.5 kilometers yung buong racetrack, isang lap. Tapos, ang likulan doon, 12. Ang alam ko 12 lang yung liko. 12 turns, tapos 5.5 kilometer. Kaya ma-imagine nyo kung gaanong kaubusan ng takbo yung racetrack na yun eh. Kaya napakasarap. Favorite ko yung racetrack yung pinapanood eh. Pero ang goal ko talaga is makapag-shoot sa loob ng racetrack. Kasi lagi naman ako nakapag-shoot dun eh. Kaso kailangan mo ng media pass. Nakita ko ngayon sila Flash Moto, yung mag-asawa, si Nika tsaka si Von. Sabi nila may mga motor na rin dyan. Pag nagkaroon ka ng vest, may motor na dyan. Kumuha ka ng media pass, panik ka dun sa taas, tapos mag-register ka lang ng media ka, sabihin mo ganun, ganun, ganyan, ganyan, ganyan. Eh pumanik kami sa taas, sinama ko si Mac kasi nahiya naman ako eh. Hindi ko naman i-media pass yung lahat ng kasama ko. Kumbaga, kahit kaya yun, hindi ko naman naabusuin yung pwede na lang bigyan yung limang pass yung mga kasama ko. Diyan, nakakatuwa lang kasi yung pinag-register ako ng media, siya rin yung nagbigay ng ticket, kaya naguguluhan siya. Ano ka ba talaga? Parang fans ka ba o media? Pagka parang awkward, parang, ano daw, sabi mo kanina, fans ka lang. Tapos ngayon media ka, parang ganun eh. Pero nadala ko naman yung camera ko, mahaba yung lens ko mga truepa eh. Ah, media na po pala ako. Eh okay lang, binigyan kami ng vest. 500 baht lang yun. Bibigyan kami, bayad ka 500 baht. Pero pag sinoli mo yung vest, pabalik sa'yo yung pera mo. So wala rin talaga siyang bayad, deposit lang. Pagkalagay namin ng vest, binigyan kami ng ID ng ARRC, pwede na, kahit saan. Eh magkatrabaho naman ako kasi sa akin, parang tourist spot na din yun. At saka trabaho kasi nagkatrabaho naman talaga ako doon. Kino-cover ko lahat ng kaya kong cover, binibidyoan ko lahat, ina-update ko lahat ng kaya ko. So tingin ko naman deserving ako media. Isang kasama ko, picture, ako naman video. Kaya naman video siya, ako naman picture. Pumasok kami ni Mac. Ayun, nakapag-picture-picture na kami. Nalapitan ko sila Kyle sa paddock nila. Nalapitan ko sila Giancarlo, sila Sato, nakamusta naman natin. Nakita ko, nakakatuwa nga yung helmet ni Sato, may 1G. Sa may Kobe Racing Team yun. Tapos, dami sila Jay, ando doon din. Tapos nagulat nga ako, andun nga pala yung rider ng TVS, si Clamor, si Casey Clamor. Sumasakay siya sa one make race ng TVS. May isa pa sa Honda, yung rider ng Honda, si Jacob Sablaya, ando doon din. Sa 250cc naman, AP 250. Sa 600cc naman, nandun si Kyle Paz, si McKinley Kyle Paz, mga truepa, Wonder Boy. May isa pang category doon, yung ASB 1000, o yung Asia Superbike yata yun, 1000cc. Pero wala pa tayong rider doon. Kaya ginagawa ko, bawat category, sinashuffle ko ulit kasama ko. Una, si Mac. O, anong pinanood mo, Mac? UB150 ba?
UB150.
Tapos si Mamo, sinama ko naman kay Kyle sa SS600. Tapos labas ulit. Sinama ko naman susunod si Bambam sa ASB 1000. So yun, lahat sila halos. Si LJ lang di ko nakasama kasi LJ nag-edit ng mga laptop-laptop dun sa may grandstand eh. Tapos si Bambam, si Mac, tsaka si Mamo na ipasok ko sa loob ng track side o yung track access ng Chang International Circuit. Sa race 2, kinabukasan yun. Warm up sa umaga, tapos magkakaroon tinatawag na pit walk. Mga truepa yan, ang pinakamagandang part para sa mga fan na gusto manood ng karera kasi yung chance nyo makalapit sa mga rider. Kahit grandstand access lang kayo, ibigyan kayo ng chance makalapit sa may pit. Andun yun, pwede kayo manghingi ng mga kalendaryo, mga baller, mga sticker, mga picture ng rider, pipipirma sa kanila. Yun, nilapitan naman namin lahat ng kilala namin. Marami kasi akong tropa dun sa ARRC, kakabalik-balik ko na eh. Enjoy na enjoy naman sila Bam Bam, si Mamo, dami nakuha ang mga souvenir. Nag-start yung race 2. Si Kyle, consistent, race 1, race 2, nag P5. Tapos ganun-ganun na, natapos na yung karera, nagawa ko naman yung trabaho ko. Ngayon, kulang na yung araw namin kasi nangyari, sumobra kami ng stay sa Buriram. Tapos may lakad pa kami personal. Pagkatapos na pagtapos ng karera, alas 5, bimahe na agad kami. Yan yan, Bangkok, tapos Buriram, tapos yung Chiang Mai, andito sa taas. Katabi na siya ng Myanmar. As nagra-ride kami sa tabi ng border. 5 p.m., bounce kami, ako ulit nag-drive. Sinubukan ko, nagpapalakas ako mga trupa kasi balak namin magano eh. Balak namin mag-cross country ni Mamo eh. Nagpa-practice ako yung mga tipong Singapore, Malaysia, pabiyahin mo hanggang pa-Vietnam, mga ganun. Pinapatibay ko talaga yung sarili ko sa mga ganun eh. Nagtrabaho ako maghapon, tapos dinrive ko Buriram to Chiang Mai. Yun, binahe ko, tinatagan ko mga trupa, 920 kilometers. Safe mga trupa, ginawa ko yung best. Napakahirap ng mga first kasi parang looban kami dumaan. Kalsada alon-alon. Punong-puno kami sa expander kaya talagang wala naman naging problema, smooth na smooth kami nakarating ng Chiang Mai. Oo nga eh, may nakaharang kasi. Hindi, timba lang naman. Wala naman nagasgas. May timba lang na nakaharang, natagis ko lang yung timba. Yun lang naman. Tapos pagdating namin ng Chiang Mai, yun yung magandang lugar mga trupa. Pagka, kumbaga sa Thailand, convert mo sa Pilipinas, eh, para siyang Baguio, para siyang mountain province, parang ganun. Ando doon yung pupuntahan namin is yung highest point. Ando doon sa loob ng loop. Pagdating namin ng Chiang Mai, nakahanap kami ng bahay, sobrang mura pero sobrang komportable. Tapos ang kailangan namin gawin, humanap ng motor. Kasi wala pa kaming motor, wala naman kaming kausap doon eh. Walk in lang lahat. Naghanap kami doon, naglakad-lakad kami, walk trip talaga. Nasabi namin yung pupuntahan namin. Hard for Doi Inthanon.
Yes, Doi Inthanon very far is a higher.
Pumunta kami sa may isang shop. Sabi, ito, meron kaming 125. Saan ba kayo pupunta? Sabi ko, punta po kami sa Doi Inthanon. Sabi nila, naku po, parang gano'n.
Yeah.
Good condition bike.
Oh yes, you can try.
Can we bring to Doi Inthanon?
No, never.
Not too for Doi Inthanon.
This is a very small bike.
Eh kami, marunong naman kami gumamit ng small bike. At saka alam naman namin kapasidad namin kung delikado o hindi. Tapos pagka naman mukhang delikado, hindi naman kami tutuloy. Masyado naman namin sarili namin. Sabi namin, mahirap po bang ahonin yun? Eh, di na po kami tutuloy. <laughs> Let's not go there anymore.
Yeah, kunyari.
Di na tayo tutuloy doon. No, city na lang tayo. Parang ganun, ganun. Mas malapit na magsara. Nagwala na kaming choice eh. Talagang kailangan na namin. Ano ba to? Ano ba motor? May mga Aerox, kaso lagas. Talaga magulo. Tsambahan eh. Ilang 15 minutes na natitira para mapamili. May nakilala kami isang Thailander. Ang pangalan Tawan. Si Tawan. Oh, si Tawan. Nakakasundo namin dahil mahilig sa Pilipino. Sabi niya, favorite people daw niya yung mga Pinoy. Dahil ginagamit daw niya yung sound trip. Magagaling daw kumanta yung mga Pinoy, gano'n. Sound trip daw niya araw-araw yung mga Pinoy pag bago matulog. Yung mga Pinoy na nagko-cover, oh!
Before I sleep every night.
Pinapakinggan daw niya.
Ang usually renta, nagre-range siya ng 250 to 350 baht. Parang 400 to 600 pesos lang. Usually may deposit yun eh, parang 9,000 baht yung tatlong motor. Di na kami pinagbayad kasi nga natutuwa daw siya sa Pilipino. Nung sabi namin, where you from? Philippines. Oh, Filipino. I love Filipino people. Parang ganun. Kaya go na siya. Sige, bahala na kayo dyan.
Philippine people, come on. <laughs>
Nakuha na yung motor, yung Honda Giorno kami ni Mama, maangas eh. Parang classic bike ng Honda. Si Mac naman nag-angkas dun sa may Grand Filano. Si Bam Bam safe. Kasi nag-Honda Click na 160, medyo malakas yung motor niya tapos solo siya sa motor. Ginawa na, kinabitan namin ng mga sticker na 1G. Happy-happy naman sila sa sticker na 1G kinabit namin eh. Eh, kinagabihan no, nag-usap kami na, ay na, ano tayo, at maghanda tayo mabuti kasi yung biyahe natin. Hindi siya biro. Kailangan maaga tayo umalis kasi kulang kami sa araw. Tapos sobrang dami nung pupuntahan. Sana lang naman, pero gusto lang namin road trip. Gumising kami kinabukasan, bihis kami na maayos doon na. Dinala namin yung mga helmet namin. Hindi kami gumamit ng mga rental na mga pang-bike namin, mga nakapadded jacket kami. Shout out Sec Moto Supply sa aming riding gears and good luck sa aming biyahe today. So responsable naman, sa motor lang siguro. Di ba safe nga yun eh? Kasi sabi nila, mabagal yung motor namin para doon. O di ayos, may limiter kami, naisip ko. Kahit biritin mo siya, mabagal. Safe. Ayun, bimahe na kami ngayon. Ano, magiging loop natin ito, special. Mula sa Chiang Mai, papanik ka ng Pai. Pag panik mo ng Pai, pupunta ka ng Mae Hong Son. Yun na yung main, na parang city ng loop na yan. Bababa ka ng Mae La Noi. Tapos, Mae Sariang. Tapos papanik ka ngayon ng Doi Inthanon sa loob ng loop yun eh. Sa pinakamataas na bundok ng Thailand, the highest point. Tapos bababa ka na ngayon ulit papunta ng Chiang Mai. Yun yung loop. Usually, ang ikot pala yata dito is clockwise, pag ganun. So, ngayon ginawa na ang ikot is pabaliktad naman, maiba. Tapos, nakakasalubong namin halos puro big bike. Yung mga small bike na nakakasalubong namin, puro mga locals lang doon. Pero yung mga biyahero, yung mga naka-gears, usually puro malalaking mga motor. Kasi pagpapaahon, sobrang bagal eh. Pero pagpapalusong, talagang, kumbaga, kung anong kaya ng Grand Filano, labas ang potential. Si Mac nakasakay doon, si Mac nagdadrive, si LJ nasa likod. Picture-picture. Tapos angkas kami ni Mamo nga. Si Bambam naman, cruising mag-isa. Ulit, dire-diretso, wala kami pinupuntahan tourist spot. Puro mga arko-arko lang, tsaka mga view. Dire-diretso. Suminto kami doon sa Mae Hong Son. Pagdating namin ng gabi, naghanap na kami ng bahay ulit. Freestyle. Doon na kami naghanap. Nung dumating na kami doon, nakahanap naman kami ng solid. Magkakatabi kami. Parang, ano naman siya, Baguio vibes. Kahoy-kahoy, tapos nagpa-fog, gano'n. Sobrang lamig. Kasi sobrang lamig, doon namin nagamit talaga yung mga jacket namin. Kailangan namin umalis na maaga. Ang problema, napakaganda ng lugar. Tapos kwentuhan, usap na kami na, relax tayo. Bawi na lang tayo sa daan. So yun, binahe lang namin ng binahe, pababa ng Mae Sariang. Mae Sariang, smooth lang. Yun, oh. Talagang banking-banking. Nakita namin may binebentang sticker eh. Mga 2,000 curves, 3,000 curves, tsaka 5,000 curves. Depende sa rutang ginawa mo. Hindi kami nakabili, sayang. Oo, eh, baliktad tayo. Sa finish line tayo nagsimula eh. Eh, akala natin sa simula tayo bibili, wala. Kasi actually nakapunta na ako Doi Inthanon, pero di pa ako nakaloop ng Mae Hong Son. So parang isip ko, kulang tayo sa oras, hindi hintay tayo ni Tawan. Kasi pag lumampas daw ng 6 PM, sasaraduhan niya kami. Kailangan maisoli na namin ng second day yung motor agad. Parang alanganin bumalik ng Doi Inthanon eh. Tapos nag-decide kami, sabi ni Bam Bam, tayo, babalik pa ba tayo rito? Kailan ba tayo babalik? Yun, di, pinirsa namin yung si Grand Filano tsaka si Giorno. Nagpalit kami ni Mac kasi nangyari si Mac tsaka si Edgy sobrang tarik. Huminto na yung motor, di na talaga kaya. Tapos gagapangin ng Grand Filano. Ang problema, di na kayo makakauwi sa oras. Ayun, binara namin Doi Inthanon, yung takbo ng motor, nung nasa may malapit na, nung tumaas na elevation, na manipis na yung hangin. Sobrang tarik, highest point in Thailand, man.
Ayun, pero okay naman kasi nagpasarap ng story eh. Success naman, nakapanik namin. Makikita na nakalagay pagdating nga sa lubungin ka. Highest spot in Thailand. 2023, nagpunta ako dito. Ayan, oh, nilagay ko itong sticker na to. Luma-luma na ba? Oh. Diba? Masarap sa pakiramdam kasi mahilig ako pumunta sa mga ganun eh. Napunta ko na yung highest spot sa India, sa Himalayas, na pwede motorin, eh, ba, dito sa Pilipinas. Tapos sa Thailand. Soon, pupunta ko naman yung top ng Indonesia. Sunod naman yung top ng Taiwan. Basta, pupuntahan natin lahat yun. Successful, naisoli yung motor, smooth yung naging biyahe, walang naging problema. Sobrang ganda ng daan sa Thailand. As in, sobrang naging smooth ng biyahe namin. Wala man lang yung parang muntikan kaming maaksidente o yung parang... Tapos mababait yung mga tao. Wala nang mga nambubusina, wala nang mga nanggaganon. Tapos lahat naman mabilis magpatakbo kasi nagbibigayan naman. Tapos parang aware sila lahat sa pag-ingat sa lahat ng tao sa daan. <laughs> Parang ganun eh. Ayaw nila lahat magka-aksidentihan. Yung sa araw na yun, 350 kilometers yung nabiyahe. Mula Mae Hong Son papunta ng Chiang Mai. Nakamotor, makatpamendo inta nun. Pag-soli namin ng motor kitawan, rekta biyahe kami ulit pabalik ng Bangkok. Yun ang malupit. Biyahe ulit, 850 kilometers mga truepa. Yun, diniretso ulit namin pagkatapos ng loop, ayos ng gamit, sakay sa kotse. Tapos binanatan ulit namin yun, 850 kilometers. So ilan yung total na biyahe ko? Bangkok to Buriram. Sabi mo ng 450, alam mo 450 yun eh. Plus 950. 1.4. Oh, 1.4. Plus yung loop, 700. 2.1. Oh, plus yung papauwi na 800 ulit. 2.9. Oh, di ba? Ganun kalayo na biyahe. Tinapos ko ulit, binanatan ulit. Pero tulog na kami nun. Hindi ko na kayang diretso. Natutulog kami sa mga gas station. Kasi safe naman yung gas station dun eh. Kasi kompleto lahat. May mga shower room, may mga laundry, tapos yung mga pagkain, lahat maayos. Ayun, binahe namin para mga traveler talaga. Sama naman yung tropa kaya sobrang nag-enjoy talaga ako nun. Safe kami dumating ng Bangkok. Nagtingin-tingin, bumili ng mga kailangan. And dun, sobrang saya ko kasi natupad another bucket list ko yan eh. Shoutout din kay Sir Bob ng Racing Boy kasi si Sir Bob yung nagturo sa akin ng loop na yan. Mga 5 years ago na parang sabi niya, gusto mong sama yung mga tropa mo tapos gusto mo mag-ride ng international dun sa may taas ng Thailand. Yun, hinanap ko tapos natutunan ko yun. Yun, salamat na marami. Tsaka sa Sec Moto Supply, thank you for keeping us safe sa mga helmet tsaka mga jacket, sa may mga tropa ko, Team Motodeck. Nice, <laughs> nice ride sa atin yun. Solid ride and solid experience. Sa mga rider na ARRC, sa mga team na wina-welcome kami ng warm, salamat sa inyo. So yun, thank you so much ha. Hanggang sa susunod na kwentruehan. Abangan nyo, i-edit ko yung vlog, i-upload ko naman yung documentation ng buong ng biyahe namin na yun. That's it mga truepa. Ewan ko kung summer yun o mahaba-haba na rin. Pero yun ang kwentruehan. Sige na, dyan na kayo.